Maagang nagkasukatan dito kung sino talagang mas makapangyarihan namin mga doy. Kita nyo naman siguro niya, no? Sa totoo lang, hindi naman sana talaga ako susukol dyan. Kaso yung mga kakampi gusto talaga din. Kaya ah, sige, tabangan ko kayo, huwag kayong mag-alala. Nandito lang ako, naniid lang. Naniid lang sa meron na yan. Tanawa lagi. Sabi ko sa mga kakampi ko, tara, tabangan natin yung golden na yun kasi makakaluluoy din talaga. Kaso na, aman din naman sila sa tanglad. Sus Mariosep, bigla na lang yung taon talagang nawala. Nagtatago kayo tapos magpapakita lang din pala kayo. Sus Mariosep na maninuan ka mo ni. O ngayon, anong pakiramdam ng pinagtutulungan? Huwag ka nang dumalagan kasi. Ganun pa rin naman kalalabasan mo eh. Habang binakbakan ko yung pagong dito, sinabihan ko, tabangan niyo ako dito kasi yung ambulansya nag-ikot-ikot na. Sus Mariosep, yung pinaghirapan namin. Nakuha lang talaga ng korde nila. Kawala may ayon eh. May bonus pa, nabangga pa ako sa ambulansya. Kita ko yung ambulansya na tumuturbo na naman, kaya sinabihan ko ang kakampi ko, side to side tayo. Kaso murag nakita manuan siya doon. Sus Mariosep, bigla intang nawala yung kakampi ko. Tapos yung ambulansya na to, grabe makaturbo. Hit and run talaga yung ginawa niya. Kagubot na naman sila doon sa top lane, kaya kailangan natin suportahan din yun natin yung mga kakampi natin. Kasi may pangarap din yan eh. Nakita ko yung Lucas, gamay na lang yung kahimtang niya, kaya targetin natin yan. Sus Mariosep, yung kamao ko doon maninuan kay ano, ambulansya. Ah, kaya dito, nilipot ko sila, sinulod ko talaga yung taon sila dito. Hindi ko nga lubos akalain na bakit nakuha ko pa yon. Parang wala naman akong ginawa doon ah, dumaan lang ako. Ang lupit din talaga ng M M namin, oh. Sinimulan din talaga yung taon yung turtle niya. Kaso kaya andito na naman si ambulansya. Cheater man talaga siguro to. Ayan na naman yung ambulansya. Pasensya na talaga yung taon kay mga doy kasi wala yung taon talaga akong skill. Kaya nung pagka nagkaroon ako ng skill, sumulod na ako dito. Pero hindi pa rin ako kumpiyansa. Backyard in out lang ang ginawa ko doon. Sus Mariosep, kaya nakadali pa maninuan. Kaya da, sabi ko dito, bakbakan na natin itong dakong mananap na to. Kaso kay peligro maninuan ang kahimtang ko. Ikaw nang bahala yung taon dyan, doy. Sus Mariosep, ko hindi rin niya kaya. Backyard na, backyard na. Hayaan na natin yan. Naniid na lang ako sa kalihukan nila dito. Kaso yung pulpo kay panay libang maninuan dito. Tapos saktong-sakto din yung buga ng balik. Tapos nandito na naman yung ambulansya. Kaya bakbakan talaga dito. Hindi ko nga alam bakit napakarami nila. Pero bakit bigla na lang yung taon silang nawala sa mapa? Ano yun? Nagtampo na lang? Eh sinabihan ko yung mga kampi ko, atakihin na natin itong dakong mananap na to. Magtampo lang din yung tawon to. Tapos yung ambulansya, hindi ba pala pumauli? Gusto pa siguro niyang kunin yung mananap na yun? Sus Mariosep ka naman, doy. Ang taas ng pangutok mo. Yung sinabayan na namin yung dakong mananap namin kasi advantage ba yan na mga doy? English yan. Lumabas kayo dyan kasi luluin ko kayo. Kanan dito na yung Lucas. Gusto talaga siyang malulo. O, tingnan mo naman yan. Yung ambulansya sumukol pa din. Ah, gusto rin talaga niyang malulo. Sus Mariosep, dapat na lang kasi doon na lang kayo sa sulok.
Pansin ba kayo mag-iPad?